Oh, ba't umiyak ka?
Ano naman ba yan?
Eh kasi, hindi ko maintindihan. Mandarin Channel daw. Tapos hindi naman naman maintindihan yung sinasabi nila.
Uy.
Hinimatay na ako. Kain na kayo.
Kain? Ano kakainin namin? Walang makain dito sa bahay na to. Wala!
Yan ang problema sa atin eh. Pinoproblema natin yung problema.
Oh, ito. Pagkain ba ito matatawag, ha? Hindi kakainin ng aso yan.
Kakainin niyan yan, muling. Kakainin ng pusa yan, kuya.
Bagoong, as na naman kanin lamig. Ha? Nasaan si Itay? Ha? Nasaan si Itay?
Sitay, iniwanan na yata tayo. Pagkagising ko, wala na siya sa tabi ko.
Nagtrabaho na naman si Itay.
Kagabi kadantay ko lang siya.
Nagtrabaho na naman si Itay, bakit ka nagtrabaho?
Kagising ko, wala na siya. Eh!
Puot! Itay, nagtrabaho pumasok.
Ano nangyari sa ibon ko? Kanina, gumagalaw lang yan.
Ang tigas mo.
Ba't ngayon matigas na?
Ang tigas-tigas ng ibon mo.
Patawad, kapatid.
Anong ginawa mo?
Patawad.
Anong nangyari? Anong nangyari sa ibon ko? Anong ginawa mo? Sabihin mo!
Naghanap siya ng project sa school.
Tapos!
Wala akong mahanap na material.
Ibon!
Pero pare.
Ibon ko!
Buhay pa rin ang ibon mo.
Paano mo nasabi buhay?
Nagsasalita.
Pag may sarado, gusto ko pa siya makita, ibon. Ibon!
Ibon ko!
Umiiyak. Kita mo?
Kuya,
Meron ka ba lighter?
ito lang eh.
Ano nangyari sa lighter? Ano ginawa ko sa lighter?
Ito lang.
Ano ba nangyari?
Wag! Wag!
Hindi na ako!
Wag! Wag magsindi! Magsindi! Hawakin mo siya!
Hindi, wag! Nag-iisa na lang yan!
Hindi.
Tipirin natin!
Huwag ka magsindi!
Mahal ng Yosi, patawad mga kapatid, pero kailangan.
Wag!
Wag!
Pigilin mo siya!
Wag!
Pigilin mo siya!
Oh.
Nagawa pa rin niya magsindi!
Oh.
Hindi ko sila maintindihan!
Alam mo kung bakit?
Ang sabi nila, kuya?
Alam mo kung bakit?
Ang sabi nila, kuya?
Kasi yung antena, hindi maayos.
<laughs> Eh, ano pala?
Oh, now.
Ayan, ayan, okay na.
Okay na.
Malinaw na.
Ayan! Ayan! Nakakagalit!
Hawakan mo.
Bakit mo binaril?
Ah!
Bakit mo siya binaril?
Scooby-Doo, nasa ka na ba? Where are you? Scooby-Doo, nasa ka na ba? Scooby-Doo!
Ano nangyari? Patalastas!
Matalas na siya!
Isang katutak na patalastas na naman.
Ayoko ayoko ng TV! Sa radyo may drama! Sa radyo may drama! Sa radyo may drama!
Joe?
Kay ate, nasaan na? Nasaan na si Yaya?
Di kaya? Manang?
Hindi sumasagot si Manang!
Namalengke! Ano kakainin natin? Namalengke siya! Palengke!
Si Manang nasa TV!
Si Manang nananawagan!
Si Manang!
Sana alaga ko. Paalam. Ano? Yaya! Wala na magpapalit ng brief ko!
Oh! Oh!
Yaya, wala magpapaligo sa akin!
Sakit! Ang sakit!
Wala na nga amoy-amoy ang patutoy ko!
Mga kapatid! Masakit! Masakit! Masakit yung bako! Pinupulikat ako!
Ano ka? Nangyari sa'yo?
Kapatid ko! Kapatid ko! Ano nangyari sa'yo?
Tumawag ka ng doktor!
Utot. Nautot lang pala. Nautot lang ako.
Ang baho!
Nakatay ka na!
Wala na si tatay. Wala na rin si Yaya.
Nasaan ang bola ko? Papapayat na lang ako.
Bola mo?
Huwag!
Yung bola mo?
Nasaan?
Huwag mo sabihin!
Asan yung bola ko?
Huwag mo nang alamin nangyari sa Huwag!
Asan ang bola ko?
Sinangla.
Ah! Paano ako magpapapayat? Paano? Sabihin mo! Araw-araw kong routine yan. Alam mo yun.
Gusto mo? Gusto mo magpapayat? Kaya ang pilit ng bola natin kasi wala na tayong makain. Wala na tayong makain.
Pwede mo ba?
Okay lang na walang makain eh. Paano na ang summer kung hindi ako payat? Oh, Itay!
Bakit mo sinabi?
Wilson! Ang bola ko si Wilson!
Di bali, papalitan niyo! Papalitan niyo!
Wala na kapatid si Mikasa! Nasaan si Wilson?
Andun naman yung tito niya, si Spalding!
Oh, Itay!
Kuya, bakit yung ilaw?
Itay!
Yung ilaw puti! Bakit hindi dilaw?
Bakit puti?
Bakit?
Bakit puti?
Ano nangyari sa ilaw?
Dahil puti ay nagsisimbolo ng kapayapaan.
Naman?
Ang dilaw! Ano sinisimbolo ng dilaw?
Si Kris Aquino! Hello there! Hello there!
Wala na si Itay. Wala na si Yaya.
Wala na rin si Wilson!
Yung Wilson ng bola ko.
Dilaw ang ilaw na hinaluan ng puti. At yung ibon mo, naging laruan.
Oh!
Ginagaya ka pa niya!
Oh!
Wala na tayo.
Ginagaya ka pa niya, kuya!
Tapos na, tapos na ang mundo.